Hello guys! So welcome sa ating ano, sa ating vlog. So magbo-vlog-vlogan tayo for today's video. Sa YouTube na to. Ayan, so ano bang gagawin natin sa YouTube? Wala nang cake eh. Ano na lang, uh, ganito na lang. Ah, uh, pagala-gala na lang. Ayan. So yun na lang i-upload natin sa ating YouTube channel. Oh, tumatakbo.
Ako talaga sa ako mga personal vlog.
Ah, uh, personal vlog na lang namin. Kasi napakahirap mag-vlog ng gumagawa ng cake tapos nagba-vlog ka. Ang daming ligpitin. Ang tagal mo matapos.
Nakita na kaya Admiral, tingnan mag-M T R.
Admiralty?
Ay,
Hindi. Diretso na. Para ano, diretso na tayo sa bus para hindi na palipat-lipat. Yan. So update ko lang sa update ko lang kayo guys sa aking YouTube channel kasi paubos na yung ano ko, paubos na yung mga video ko na naka-private, ano na yun eh. Two years na naka-private yun, eh, paubos na. Kaya ito na lang tayo, magpa-personal vlog na lang tayo. So yun lang, update lang. So yun nga pala, sa ano nga pala, sa meron nga pala akong sa mga followers natin sa YouTube, meron pala tayong ano ba tawag doon? Meron pala tayong page na Mister D Cakes sa Facebook. So hanapin nyo na lang yung ating mga cakes and tutorial. Ayan, hanapin nyo sa ating Facebook page, Mister D Cakes. Ayan, so yun lang guys. Bye. Bye ulit.